Lugar to, Kambal?
Pagbilao.
O, Pagbilao Quezon na kami at talagang napakalakas ng ulan kaya ngayon pala kami dumating sa Pagbilao kaya magkakape kami. Good morning kay ate, Pagbilao Quezon. Ayan. Oh, magtitinda. So ayan, kape muna tayo, kape, kape. Pagbilao Quezon na to, ayan mga kayo, no? Talagang Kambal at saka si, ano ang pangalan mo pare?
Kiko.
Si Kiko, ayan. Shout out sa amin tatlo. <laughs> Welcome to Bicolandia, ayan o. Ayan, welcome to Bicolandia. So kahit pa paano, nakarating na kami ng welcome to Bicolandia. Sama ng panahon eh. Talagang ang lakas ng ulan sa daan. Pahinga muna kami dito at nasiraan niya yung kasama namin. Sa pakalampas ng ano, Quezon. Calauag, Quezon kami, ayan. Hindi naman nag-overheat?
Hindi.
Kung saan tumigil? Paandar din ng tropa yung motor. Thanks God. Umandar na. Kaya mag-absorb ng gas eh sa throttle. Nangyari sa amin, pahinto-hinto at dalawang beses siraan, namumutok-putok yung motor. Nakapagpagas lang doon sa ibang gasolinahan, ganyan na nangyari. Ayan. Pag tumakbo siya, sana maging okay. So, papalitan namin ng ano, ng hose. Mga kayo, no, dumating na nga sa point na pahinto-hinto na yung motor ni Kambal. Ayun. Nag-umpisa lang naman to na magpagasolina kami doon sa Calauag eh. Kaya papatay-patay, parang may tubig. Kaya dumating na sa point na babawasan namin yung ano, gasolina. Kasi tubig talaga pag inaano ni Paps yung ano ni Kambal motor. So yan, dumating nga kami sa Tagkawayan, Quezon kung saan ay aming dinala na sa shop at ipapadre namin ng gasolina. At lagyan ng gasolina kaya huwag kayo magpapagas kung saan saan. Yan, shout out kay Paps na mekaniko dito. Malupit ito kaya malamang sa malamang maayos din itong motor namin. Kahirap hassle pagka ganito kaya sa mga kung saan saan nagpapagasolina, wag na wag kayo magpapagasolina kung saan saan at para hindi mangyari ito sa inyo. So, yun oh. Kinukot na ni Paps kaso nahirapan si Paps dito. At masikip so kailangan baklasin to talaga. Kaya yan. Listen. Pit dito sa shop ng 116 Cycle kasi pag emergency talagang pabilisan nila ginagawa eh. Ayan oh.
Kumulo ng luga. Ayun, sagalpot na. Oh, may tubig nga. Kaya sa mga nagpapagas dyan, ha, huwag kayo magpapagas kung saan saan at napakahirap mag ano, pagka ganito. Ang dami niyan, ano yan eh, 8 liters ang laman yan, ano?
Ha?
8 liters?
9.
9?
Pero may kulang parang 5 liters na lang nasa ano na.
Kaya kung makikita nyo, yung mga nagra-rides yan, huwag kayong magpapagas kung saan saan kasi naitanong ko sa Petron talagang hinahaluan nila ng tubig yan. Mahirap na. Kakaroon talaga ng aberya. Ayun, oh, daming nasayang na gas. Kita nyo yung kanya tubig sa ilalim, oh. Ayan, oh. Ayun. Ito. Yan ang tubig. Kuha lang yung gasolina na yun.